Ang isang salita natin para sa araw na ito, tumayo. Sa ebanghelyo natin ngayon, tinawag ni Jesus si Levi mula sa kanyang pinagtatrabahuhan. At sabi sa ebanghelyo, siya'y tumayo kaagad, iniwan ang lahat at sumunod kay Jesus. Ngayong panahon ng Kwaresma, inaanyayahan tayo na sumunod sa ating Panginoon sa mas malalim na pamamaraan. Kaya tayo'y dapat manalangin, mag-ayuno at magkawang gawa at magsakripisyo alang-alang sa Panginoon. Ngayong panahon ng Kwaresma, hindi tayo makakasunod sa Panginoon kung mananatili lang tayo sa mga nakagawian natin. Pwede bang dagdagan naman natin ng konting effort yung ating mga ginagawa? Hinahamon tayo ng panahon ng Kwaresma na lumabas sa ating comfort zone. Kagaya ni Levi na iniwan ang lahat alang-alang sa pagsunod kay Kristo, sana ikaw din ganon. Ang pinaka-basic na pwede natin gawin ngayong panahon ng Kwaresma, panalangin, pag-aayuno at pagkakawang gawa. Pero pwedeng may extra mile ng konti. Habaan ang oras sa panalangin, mas maging generous sa pagbibigay, at mas maging generous din sa pagbabawas ng kung anumang nagbibigay ng kasiyahan sa ating mga sarili. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tumayo, umalis sa inyong comfort zone para mas makasunod sa ating Panginoon. Ito po ang ating isang salita, sapagkat ang ating sandigan ay ang kanyang salita.